Happy birthday, Jemelle.
Joy, oh, Joy. Joy.
Birthday, ate. Happy birthday, Jemelle. Happy birthday, Jemelle. Happy birthday, Jemelle.
Happy birthday, Jemelle.
Happy birthday. Happy birthday, Jemelle. Happy birthday, Jemelle. Happy birthday, Jemelle.
Yung giveaways po niya.
Happy birthday, Jemelle. Happy birthday, Jemelle.
Happy birthday, Jemelle.
Happy birthday, Jemelle.
Bigyan mo na siya tag-isa.
Birthday, Jemelle.
Siya pa, Jemelle. Ah, kunin niyo na lang po.
Happy birthday, Jemelle.
Okay, sila ba ng kids na bigyan na ng giveaway? Manong O I C. Manong. Mother! Okay. Sa lahat ng kids, punta na sa gitna kasi maglalaro na tayo ng pabitin. Manong! Uy. Oh, ayan. Okay. Ready, get set, go! Okay. Thank you, Manong. Thank you, Nanay Vicky. Ayan, later kids, may darating na special guest si Jemelle. So, mamaya huwag muna kayong alis.
Okay, so kita dito na yung special guest ni Jemelle. Let's all welcome Birdie. Ayan, okay. So, kids, si Birdie muna, si Jemelle, at ay, si Birdie muna tsaka si Jemelle magpapakuha. Excuse muna, si Birdie muna tsaka si Jemelle. Si Jemelle muna tsaka si Birdie. Okay, smile. Wave your hands, Birdie. Kuya, huwag mo gaganyanin yung buhok ni Birdie. Okay, this time si Birdie, si Jemelle, tsaka si Jeffy. Ayan, silang tatlo. Smile, tingin sa camera, dali. Ayan, this time lahat ng kids together with Birdie and Jemelle. Kids, huwag niyo itutulak. Ay, kids, ba't yun ah? Aalis na si Birdie. Sige. Huwag itutulak si Birdie. At saka huwag papaluin si Birdie, okay? Huwag hihilahin yung buhok. Okay? Para hindi aalis si Birdie.